Yun guys, so kumuha ako ng kalamansi. Kasi sakit ng lalamunan ko kateso. <coughs> Sobrang kati ng lalamunan ko. Nung kumuha ko dito ng bunga sa puno ng ano, kalamansi. Sa sa ano, ah, puno ng payoko. <coughs> Asim. <coughs> Asim. Ah, ang dami pa lalaki. You know? You know? Ito. Hmm.
Nasaan na yan?
Yun guys, ito kakainin ko to.
Ano, nasa likod mo? Ala!
<clears throat> Sakit na lalamunan ko. Pati.
Paglakad ako yan. Galing sa ilog ang mga putok sila sa putiki.
Napunta pa po sila doon.
Totoy, madulas ka na.
Hindi pa.
Talagang ito ya.
Ano yan?
Kalamansi.
Habang pa nga, di pa na namin namin mahal eh.
Kakainin ito ito buong
Ano yan pa?
kalamansi.
Binabalatan mo? Ay, akit tayo dito. Ha? Ba't ganyan? Ano? Tanggalin mo tsinelas.
Asim to na. Gusto mo?
Pop! Ba't dalawa yan is? Kalamansi, pero ayan yung laman. Yung, ano, orange.
Parang, parang orange yan eh. Huwag yan ako, wag, wag.
Orange.
Kakainin ko rin yun.
Nagbibideo na naman si Andy. Ngayon ko lang yan nakita ka. Hoy! Baba, dapat sa akin pa hindi madumi kay Eunice madumi.
Ah!
Ako hindi nga. Ba't madumi kasi yung ano?
<coughs>
Alis! Alis dyan, get out!
Sim.
Joke. Papa, din ako pa si Eunice. Hmm. Ano na? Baka unggoy na tayo! Hala, akit ba tayo sa bubong? Di ba hindi? Uupo lang tayo.
Wala ka bang tagsi dyan?
Uy! Alis dyan!
Mahaba.
Papa! Sino mo sila?
Hindi ah.
Pagkikita ito sa pa pasakan ng kwa.
Sim.
Uy, baba daw kayo dyan. Tara, baba na rin.
<coughs>
Tara. Bili! Papa, oh, Papa! Ayaw bumaba! Tatay na po, asig ka na.
Ah.
Sarap mo na. One, two, three!
Ah.
Oh, ikaw naman! Sige, kukunin ko itong tsinelas mo.